Siyempre, wala pa ang programa ng pagbabalik ni Willie Revillame, inuupakan na po siya. Pero sa umpisa pa lamang po ay nanais na naming linawin ni Romel Chika na isang kaso po ito ng, ah, ng, ah, hampas sa kalabaw, sa kabayo ang latay, parang ganon.
Mm.
Kasi hindi naman po siya nagsabi nung litanyang, ah, ano to eh, parang poorest of the poor itong ginamit eh, lowest of the lowest.
Oo.
Ito po ay mula sa Rappler, sa Twitter ito, na ayon sa kanila, nakikipagtransaksyon daw po ngayon si Willie Revillame sa pamunuan ng P T V four at I B C thirteen dahil sa gagawin niyang game show na para sa, ah, ikaw na magsalita, di ba?
Yes, oo. Na na para daw sa mga mahihirap.
Ah, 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 ah.
Ayun. Sa anong dahilan?
Parang ganon, oo, oo.
Oo.
Lowest of the lowest, lowest of the low, parang ganon.
Yes. Oo.
Aba, nagalit siyempre pa ang mga kababayan natin. Napakarami naman pong termino na maaaring gamitin. Bakit naman natin ginagawa na ganyan kaliit ang imahe ng mga manonood na Pilipino? Parang poorest of the poor, parang ganon.
'Di ba?
Lowest of the lowest. Kaya ang kanilang higante, nako Willie Revillame, hindi ka totoong tumutulong sa mga kababayan natin. Ginagamit mo at kinakalakal mo ang mga Pilipinong mahihirap para kayo yumaman. Di ba yun ang sinabi nila?
Ayan. Opo, yun na nga yung lumalabas. Kaya ang nakakaawa dito, alam mo yung si Kuya Will na wala pa man din, pinaplano pa man din, nagpaplano pa rin din makabalik, eh, eto na kaagad, inuulan na, binabagyo na kaagad ng mali-maling mga konotasyon sa kanyang pagbabalik.
Mm-mm. At saka ano, sa pagkakilala ko sa kanya, okay, sige, sandaang porsyento mayabang si Willie. Okay, sige, masyado siyang taklesa, oo.
Hmm.
Pero hindi ko ma-imagine na kaya niyang sabihin na ito pong show na ito ay para sa mga lowest of the lowest, poorest of the poor.
Hmm.
Yung ba mga nasa laylayan ng lipunan, hindi niya po yan sasabihin dahil alam na alam po niya na ang nagpabago po ng kanyang buhay na mula sa kasalatan, siya po ay naging bilyonaryo, ay ang pagtulong niya sa ating mga kababayang higit na nangangailangan.
Oo, O A.
Alam niya yan. Hindi niya yan maaaring ipagkaila.
Mm.
Kaya hindi ko inaasahan at hindi ko pinaniniwalaan na kayang sabihin ni Willie yung lowest of the lowest. Yan.
Oo, Diyos ko.
Hindi po sa kanya yan. Ito po'y gawa na lang na ibang tao. Ito ay paglalarawan po ng ibang tao doon sa manonood na Pilipino na talaga naman sumusubaybay kay Willie. Kaya wag po natin si Willie ang anuhin natin dyan. Wag natin siyang tiryahin, wag nating upakan.
<chuckles>
Hindi po sa kanyang bibig nang galing yan, lowest of the lowest na yan. Hindi po totoo yan. Kawawa naman, di ba?